Guys, look at my my beans. It's uh, it's very nice. Yun na, nakakita na ba kayo ng ano, shallots na giant? Ito na siya, namulaklak na yung shallots ko. Super big. My God, look at that. So next time, pag naano na yung ano niya, my God, itatanim ko na yan kasi kan, look at that one. Lots of seeds coming. And then my tomatoes namumulaklak na. That's a cherry tomatoes, guys. Actually, that's a cherry tomatoes. Yes. Cherry tomatoes. And then parsley. Look at my parsley. And then my, what they call that one, uh, sa atin, ano tawag doon? Uh, that's uh, ah, nakalimutan ko yung ta- name na yan. Yung sa atin sana. Tapos yung snow pea. See, look at the one, the snow pea. Ano, see? Ah, that's a peas. That's a peas, not a snow pea. That is, that's not, this is not a snow peas. That is a peas. Mm, mm. Look at that. Good. Dami. Kaya hindi na kailangan bumibili. Tapos yung pichay ko. Look at that pichay. Laki na, no? Kailan lang yung nag-ano ako natira ni, tira ni Caterpillar ngayon. Ayan na. Yan yung sa kabilang ano, kabilang side. Yan. Namamulaklak yung iba. At least, pag naano yung, uh, hayaan ko lang yung bulaklak hanggang magiging, ano yan, para next year, may tutubo. Ayan. Harvest, harvest soon. Mm-mm. Tapos yung, ano, cabbage ko. Ayan na. Nag, nagporma na siya sa ilalim. Yan. Yan. Tingnan mo. Uh, yung cabbage ko. Yan na yung cabbage ko. Mm-mm. Yan. Si Caterpillar, nag-enjoy pagkain. Mm-mm. Yan yung sa kabilang ano ko. Tapos yung, tingnan mo ha, yung mga snow peas ko and peas. Yeah. Yeah, another pak choy. That's a different, the another, ano, yeah. Mm, see, yan lang yan ang mga ano.
At least hindi na ako. Tapos yung beans ko, guys, look at that. Mm. Lots of vegetable. Sarap, sarap kainin dahil napaka-crispy. Mm-mm. Actually, that's a dwarf, dwarf uh, beans. Hindi mas hindi siya lumalaki yung puno. Ganyan lang siya. Tapos namumunga ng ganyan. So, see? Mm. Yes, that's one. Very nice. I love my garden. That's what I'm doing. So, tapos lahat yan. See, kahit na uh, pwede nyo yan. Magtanim lang kayo. Di ba? Ang mahal ng Baguio beans dyan. Tapos yung purple lettuce. Yan yung purple lettuce ko, guys. Yan. Yung cabbage, cabbage lettuce. And then rocket sa tabi. Yan. Yan, cabbage. Ano yan? Cabbage lettuce, purple lettuce. Mm-mm. Sarap talaga basta may ano ka, basta sarili mong ano, sarap kumain ng sarili mong yung pinaghirapan mo. Yan, see? Yan, ito yung ano, peas to. Uh, sarap. Sarap kainin. Pitas ka lang tapos kainin, napaka-crispy and sweet dahil dahil nga sariwa, di ba? Walang ano, chemicals, yan. Tapos yung snow peas is lahat ng ano, marami siya. Mm, pitas-pitas. Sarap talaga, kain-kain. Habang nandoon, pitas, kain, pitas, kain. Ganon talaga yan. Yan, pitas, kain. Sarap ano? Mm. Habang nag-aano ka, naglilinis ka ng garden mo, pitas ka, tapos kain. Pitas, kain, sarap, napaka-crispy. Yan. Yan yung nakakaano, nakakawala ng stress pag yung nandun ka sa ano, sa garden mo, di ba? Yung parang life mo parang nag-aano dahil sa mga ganon. Yes, yan. Mm, sarap, no? Sarap talaga pag mayroon tayo ganito. Yan, pitas-pitas, kain-kain. Mm-mm. Yan.
Guys, it's fresh.
Buti na lang, ayan, see? Mm.
Mm. I just pick it. And then the beans, my God, it's so sweet. Love it.
Sarap ng ano talaga, ayan. Pitas-pitas talaga tayo.